Sasagot tayo ng isang katanungan. Yung katanungan niya ganito. Ano ang karunungan buhat sa itaas? Ano ang karunungan buhat sa itaas? Ang karunungan buhat sa itaas ay malinis, payapa at banayad, madaling pana- panaigin, puspos ng kaawaan at ng mabubuting bagay. Yan po yung salita ng Diyos. Uh, ano ang karunungan buhat sa itaas? Yan po yung salita ng Diyos. May ganitong nakasulat sa talata uh, ni Apostol Santiago sa three verse seven, three verse seventeen hanggang eighteen. Ganito po yung nakasulat sa, lata, sa talata. Ngunit ang karunungang buhat sa itaas. Sabi mo, ang tanong mo, ano ang karunungan buhat sa itaas? Sabi ni Apostol Santiago, ang karunungang buhat sa itaas ay unang-unay malinis, tsaka mapayapa, banayad, madaling panaigan, puspos ng kaawaan at ng kabutihang bunga, walang inaayunan, walang pagpapaimbabaw, at ang bunga ng katuwiran ay natatanim sa kapayapaan sa mga nagsisigawa ng kapayapaan. Yun ang sagot sa tanong mo. Ano ang karunungang buhat sa itaas? Ang sagot ay nasa Santiago three verse seventeen hanggang eighteen. Hanggang dito na lang. Paalam.